Welcome mga Lods! Another day, another video. At ngayon, may panibagong episode tayo ng Alam Mo Ba? Alam nyo ba na dalawang beses idineklara ang Philippine Independence? Marahil ay alam mo na ang June 12, 1898 bilang ating Philippine Independence Day. Dahil sa araw na ito, sa Kawit, Cavite, idineklara ni General Emilio Aguinaldo na ang Pilipinas ay malaya na sa mahigit 300 taon ng pananakop ng mga Kastila. Pero may problema. Hindi kinilala ng ibang bansa, lalo na ng mga Amerikano, ang ating kalayaan. Sa halip, sa Treaty of Paris noong December 1898, ipinagbili tayo ng Espanya sa bansang United States of America. Ibig sabihin, pinalitan lang ng ibang dayuhan ang nananakop sa atin. Sa kabila noon, noong July 4, 1946, 5 dekada makalipas, ginawa sa pamamagitan ng Treaty of Manila ang pagkilala ng Amerika sa soberanya ng Pilipinas. Pero noong 1962, sa ilalim ni President Diosdado Macapagal, inilipat ito sa June 12 bilang pagkilala sa orihinal na deklarasyon ng ating kalayaan. Isa kung kailan tayo mismo ang nagdeklara ng ating kalayaan at isa kung kailan ito formal na kinilala ng mga dayuhan. Kaya simula noon, naging mas makabayan ang diwa ng pagdiriwang. Ang July 4 naman, ngayon ay kinikilala bilang Philippine-American Friendship Day. Bilang pagtatapos, ang pinapatunayan lang natin at ipinapakita ng dalawang petsang ito ay ang dalawang yugto ng ating kasaysayan. Mahalagang alalahanin natin pareho ang mga ito dahil dito natin nakikita kung gaano katatag ang lahing Pilipino. O ngayon, alam nyo na.